Hoy, alis kayo dyan! Bab... Abot mo, eh! Uy, baka mahaba yan, oy, alis mo yan.
Uy, kami! Tumutawag ko to.
Umalis ka dyan, alam mo namin nakikita.
Di ba man? Ha?
Gipaguba lagi daw.
Nga naman daw.
Kailangan man na upat ka pligo.
Ay, yero lang.
Unya, giingnan daw nga balikan daw niya si mama. Babalikan daw niya si mama, hindi pa daw sa tapos. Sabi ni kapitan.
Pero nakarecord naman yung ganun.
Yun ang problema eh.
Asa may sulod ani nga barangay aning lugar ah?
Videoan mo sa taas, ha?
Nang asa man to ang sulod nga barangay ani ba?
Piling bata.
Hindi, wag kang mag-post ng ganyan, Jilin.
Di.
Hindi. Magrereklamo tayo sa ibang barangay, hindi dito sa kanila. Para mapatawag siya.
May bata, nagiginan niya sila, may bata sa loob.
Eh kaya nga, eh, eh, itabi mo lang yan para may ebidensya siya.
Nakabidyo ka ba?
Wala man daw ay. Gaya yan aking.
Na,
Kaya di man kini, di man sila pwede reklamo kay ilang barangay, di ba dito pa sa lain?
hindi daw natitigilan si mama, babalikan pa lang daw nila. Dali, ano sila tatag munisipyo, tara.
Sa ano tayo?
Buti na.